Ito po ay sinag araw, hindi pa siya nalinis. Pag nalinis na to, lalabas na yung tunay na yung mga sinag ng araw niya. Yan. Yan. Ang sinag ng araw, mga people, ay isa sa pinakamahiwagang kahoy. Yan. Pag nakinis na ito at na-grinder, lalabas na yung kagandahan nito. Yan. Kita nyo yung mga guhit-guhit niyan. Yan. Ang sinag araw, people, yan. Kunti lang ating sinag araw. Oh, bawal to. <clears throat> Ayan. Kunti lang ang sinag araw natin, people. Limited lang ito. Sinag araw, pwede niyo itong gamitin sa negosyo. 'Di ba, tayo, pag nagnegosyo tayo, ay kailangan natin ng harap tayo sa araw, no? Pagka umaga, pagka tayo ay nasa, ano bang tawag ng shine? Bang tawag niyan sa ano? Rising sun, di ba? Pagka tayo nagninegosyo, ang habol natin o kahit sa bahay ay sa umaga kailangan yung araw na sa atin. Yan ang pinakamainam na pwesto. So kung mayroon kayong mga sinag-araw na kahoy, people, yan din ang pinakamainam pag mayroon kang ganito. Pampaswerte din po yan sa pangkabuhayan. At sa atin, tatangan mo lang ito, dadalhin mo lang to. O ilagay sa kapirahan. Maaari din itong gamitin sa protection ninyo sa araw-araw para hindi ka malapitan ng mga negative energy kasi ang araw ay kinainitan ng mga maligno at ng mga aswang. Kaya yan, maganda din po ito na gagamitin na protection. Sinag araw, maraming karga, maraming bertud. So, hindi na muna natin sabihin lahat, basta yan lang tip natin. Pwede sa pangkabuhayan, sa business, at protection sa atin. Kasi kalikasan na yan, mga people. At bihira lang rin po tayo makatagpo ng sinag araw. Ito eh, medyo matagal-tagal na rin po to sa amin. Gawa nung hindi kami nakapag-asikaso, kaya nakatago lang sa isang tabi. Okay people, maraming maraming salamat.